Hello po mga kalaki. Magandang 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 tanghali po sa ating lahat. At syempre, ngayong tirik na tirik ang araw, abay mamimigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. Ito pong mga 6-digit lucky numbers natin, ay talaga naman pong inaabangan po ng karamihan sa atin. Syempre, dahil alam niyo kung bakit, ang lalaki na po ng prices po ng mga Lotto Pilipinas at Lotto abroad po mga kalaki. Kaya mga kalaki, ito na po ang pagkakataon niyo mga kalaki na makakuha po ng mga lucky numbers mula po sa amin ni Lola Carmen. Ang lucky numbers po natin na to, tandaan niyo po mga kalaki, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. At syempre mga kalaki, kung ready ka na at subukan ang galing namin sa mga numero, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers natin. Sabay-sabay po tayo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? O, di ba mga kalaki, tutok-tutok na po rito at eto na po, umpisahan na natin mamigay ng mga lucky numbers. Umpisahan natin sa abroad. Ang 10-digit lucky numbers mo, di ba? Tandaan niyo po, 10-digit lucky numbers abroad ay number 41, number 27, number 39, number 53, number 46, number 35, number 18, number 24, number 42, number 30. Ayan po. At syempre po, isunod na po natin kaagad mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers abroad mo ay number 29, number 36, number 24, number 20, number 8, number 10, number 12, at number 16. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 24, number 21, number 17, number 15, number 9, number 2, at number 3. Ayan po mga kalaki, ang 7-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25 mga kalaki, kunin mo na. Number 23, number 21, number 8, number 14, number 10, number 6. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 5, number 2, number 1, number 1, number 0, at number 8. Ayan po mga kalaki ang 6-digit 0 to 9. At ito na po, isunod na po natin ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad ay number 2, number 28, number 33, number 36, at number 14. Ayan po mga kalaki. Kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Ang mga lucky numbers po natin dito sa Pilipinas mga kalaki, ang lalaki na rin po ang mga prices sa mga lotto outlet. Ano? Kaya nakakaengganyo po na tumaya mga kalaki. Siyempre, bago natin ibigay ang mga 6-digit lucky numbers sa Pilipinas, dapat po nakapollow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Ayan po. I-check nyo po ang followers. Dapat po merong 317,000 followers. Check kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako, na may picture po namin ni Lola Carmen, na may 50,000 followers. At meron po tayong second account po yun. Red Parunquin po yun. At siyempre, meron po tayong Aris Gatchalian na account. Yan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na may 16,500 followers. At syempre, TikTok. Ang TikTok po namin, meron pong 423,000 followers. Ayan po yung mga legit na legit na account namin sa mga social media kung saan nagbibigay po kami ng mga lucky numbers. At kung gusto niyo po makakuha ng mga lucky numbers na libre, dapat po comment kayo ng comment, share kayo ng share ng mga video at heart ng heart. Diyan po kayo pwedeng mag-request ng mga lucky numbers, humingi. Pag nakita ko pong kayo po ay naka-follow, automatic po, dapat naka-follow, meron kayong libreng lucky numbers, i-check niyo po yan sa messenger nyo. Nagbibigay po ako. At tandaan niyo po, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Sa mga followers po na mga sasali po sa private consultation, yun po may membership fee po yun, good for 3 months po. Kami po magbibigay sa iyo ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa Pilipinas at abroad. Ayan. At syempre po mga kalaki ha, legit na legit po na nakakapagpanalo po tayo ng mga lucky numbers. Ipinopost po natin yan. Malay mo naman, pag sumali ka rito at nabigyan kita ng magandang code sa birth month at birth year mo, malay mo isa ka pala sa suswertehin mga kalaki, di ba? Ganun lang kasimple mga kalaki. Wala itong pilitan. Kung magpapamember ka, usap tayo para legit na legit na ang kausap mo, ako po at hindi ikaw. Message ka na sa messenger ko, hihintayin ko, di ba? At bibigyan pa kita ng discount. Okay mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers na mga naglalakihan ng prices po sa 642. Ito na po. Number 12, number 26, number 15, number 39, number 31, at number 17. Ayan po yung 642. At ito naman po ang 645. Number 23, number 17, number 28, number 41, number 36, at number 33. At ito naman po sa 649. Ang 649, 6-digit lucky numbers mo ay number 20, number 27, number 17, number 10, number 28, at number 36. At ito naman po sa 655. Ang 655, 6-digit lucky numbers mo ay number 51, number 53, number 42, number 37, number 40, at number 49. Ayan. At ito na po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki dahil ako mamaya tataya din ako rito sa 658. Ito na po, number 14, number 24, number 37, number 43, number 48, at number 54. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong alas 11 ng umaga, takbo na sa mga suki nyong outlet at make sure po aalagaan niyo yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya Hulandoy. Pamilya Hulandoy, Hulandoy po, Hulandoy, Gulandoy. Pamilya Hulandoy po ng Quezon City. Hello po, maraming maraming salamat po dyan sa inyo. Pamilya Hulandoy, sa walang sawang panonood po sa vlog namin. Mananalo tayo, mananalo tayo. Claim it, think positive mga kalaki. At syempre po, sa mga driver po dyan, driver po ng jeepney. Ayan po, dyan po sa may Quiapo, Manila. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa mga taga Quiapo. Hello, hello, hello. Nagsisimba po kami lagi dyan mga kalaki. At nawa po sa susunod na punta ko dyan, kita-kita po ulit tayo dyan. May mga suki ako dyan ng kandila. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mananalo tayo, mananalo tayo. Claim it, ganun. Tara, tayaan nyo na po yan ha. 3 days po bago po natin palitan. At sa mga magsa-shoutout po dyan, comment lang po ng comment, share po ng share ng video, at heart ng heart. Good luck mga kalaki. Ingat!